Vice Ganda pinuntahan ng mga boss kanina matapos makipag-rally kahapon. Matapos nga ang naging kontrobersyal na pagdalaw nila Vice Ganda sa naganap na rally kahapon, ay trituloy pa rin nga sa Showtime ang kanilang pakikibaka at paglaban sa korupsyon, at lahat din sila ay nagsuot ng puting ribbon at damit kanina. Kinausap din si Vice ng mga bosses ng A B S C B N kaugnay nito at sa kanilang nalalapit na panibagong show sa ibang bansa. Pinuntahan din ni Vice Ganda ngayon si Klang dahil ilang araw na lang ay concert na din ito.
Ghost project yan, tapos hindi naman umuwi, kunyari umaalis. Kung ghost project, hindi niya kailangan umalis ng bahay kasi bayad yun kahit walang totoong project. Diba?
Wala rin naman pupuntahan eh.
Totoo naman. Tapos hindi mo alam yung site. Saan lugar kaya? Saan lugar yung mga, pro- yung mga projects niya?
Stop down, stop down. Stop, stop. Tawa niyan, Curtis!
Taga Flanders.
Ah! Hello! You're so cute! Come here, my love! Come here, my love! You're so cute! You're so cute! Ang laki niya, grabe. Hello, my love! Hello, my love! You're so cute! <laughs>